Guys, good morning, good morning sa ating supporter, followers, tsaka solid nating mga customer, no? Good morning, good morning. Kuya, ano? Morning. Okay, aga pa, no? Uh, hatid natin si Kuya Sky, no? Sa school. Ah, tara na. Tapos, pagtapos natin hatid sa school, bili tayo ng almusal ni Mumon at ni Mami. Alright, si Panther. Panther natin walang hugas. Kasi nag-uulan, pero ngayon wala nang ulan. Siguro mga linggo, hugasan na rin natin. Alright. Alright. Guys, nakabalik na tayo guys, no? Binila natin sila Mami ng champurado tsaka sopas, almusal. Sarap ng almusal nila doon guys, sa may harap ng fire station, no? May nagtitinda dyan ng almusal, no? Sarap, sarap ng ano nila tinda. Pagkain. Pang almusal. Alright. Kain tayo guys, kain tayo. Tayo sa office, no? Ah, baka may naghanap dyan ng Sigma two fifty. Meron tayo dito bagong deliver. Isa, kulay puti, no? Kulay puti. Alright. Sigma two fifty. Tapos yung malakasan nating electric bike, oh. Ayan, dumating na, oh. Si E V one Rusi. Yeah, alright, so. Shout out tayo kay boss, oh. Kay Glenn din, oh. Magkano monthly? Magkano monthly niyan?
two one twenty-five.
two one. two one twenty-five, no?
five thousand down.
five thousand ang down, no? Alright. Pang service ng mga bata, no? Yan guys, ah. Ganda ng ano din, oh.
Yan yung battery, oh.
Ang liit. Ang laki ng baterya, guys. Ilang watts to? fifty?
five hundred.
five hundred watts, no? Yung bagong labas ni Rusi, E V one. Rusi. Wala lang center stand, guys. Puro side stand lang. Pero ang ganda din. Pwede, pwede na pang service, no? Pang service ng mga bata.
Adi tubig din yan to eh.
Alright. Ayan, baterya niya.
Yan.
Alright. Good morning, good morning, no? May Force pa pala tayo dito. Bagong dating. Ko, available na to sa Wawa. Force one fifty. Ay. Ganda ng emblem, guys, oh. Laki. Tapos same engine ni Adventure X. Ito yung forma niya, guys. Harap. Galit, no? Galit na galit. Windshield. Walang adjuster yung windshield, guys. Combo brake. Water cooled. Four valve. Tsaka pinatibayan na rin, no? Laki. Laki ng seat ko. Wow. Alright. Okay. Umpisa na tayo, guys. Shout out sa kay Kuya Joel. Shout out. <laughs> Pati yung classic natin. Bumalik, bumalik. Na walang minor. Ayan pa, mga T C, oh. Pati si Tropa. Vlogger natin na Tropa. Hi guys. Morning, morning. Tapos yung flare. Uh, adjust lang ng carburetor, no? Pati itong Classic one, uh, two fifty ay uh, nawawala yung minor. Tapos meron pa tayo dyan sa baba. Bantol, one two five, palit sprocket, tsaka busina, ano pa yung dilagdag. Yun. Tapos yung T C, knuckle bearing. Adjust. Adjust lang dito knuckle bearing yung flash, no? Yun yung pagsimula natin, siya yung customer natin na nag-vlog tayo. Alright, so pisa na tayo. Shoutout lang sa kay Idol, oh. Madilim, ah. Iyon, oh. Okay, okay. Tip ko lang guys, no? Sa mga scooter natin, ah, Gala, Royal, Passion, Rush, lahat ng mga scooter, no? Uh, kung kailangan na siyang i-tune up, no? Uh, pag umaga, mahirap mag-minor. Pag uminit, tumataas yung minor. Yun. Pwede na siya tune upin, no? Kahit wala siyang lagatik, pwede siya tune upin. Basta pag umaga, walang minor. Pag uminit, tumataas yung minor. Yun, tune up na tayo. Katulad nito guys, tukod na yung intake niya, oh. Kaya tune upin na natin. Tara. Tayo sa panglima, no? Yan, oh, ubos na ubos na yung sprocket, oh. Palitan natin. Isang set. Tapos may nakapila pa tayo dyan, apat, no? Isa, dalawa, tatlo, apat. Atin muna yung pila kasi si Toto nag-recondition ng mga sikanan para pag may kumuha, diretso na, no? Ayan. Alright. Ito yung flare, no? Palit na engine bushing. Tinanggalan natin yung makina. Ayan. Tapos sa ito, to, wiring, no? Rewire. Alright, try na natin tong dalawang bushing na to. Good afternoon. Available kulay ng Porsche namin, no? Wow. Ayan. Alright. Tapos yung isa, oh. Ayan. Mm, ganda. Tsaka yung kulay black, oh. Pogi. Parang semi-carbon, no? Yung available kulay natin. Ano pala siya, guys? Disusi na, no? Disusi. Hindi na siya keyless. Ito yung nagustuhan ko dito, oh. Yung kanyang emblem, no? Ganda. Ganda ng emblem. Ang laking R sa gilid. Ah. Mababas ka na naman. Tsaka ang ganda ng ano, ng caliper sa unahan, no? Parang Brembo. Nakapurpak. Nakapurpak nga, guys. Purpak yung ano, brake sa harapan. Tapos sa likod, parang R F I lang, no? Sa likod. Goods na goods. Ganda sa harapan, no? Lalo na siguro kung may kulay, no? Yung brake caliper niya sa harapan. Nakapurpak, oh. Ganda. Alright. Cash pala nito, one ten, no? one hundred ten thousand ang cash. Alright. Out na tayo, guys. Maaga tayo makauwi. Kunti lang ang customer. Pwede na. Shout out kay ano, Agaw. Shout out. Iyan, oh. Shout out, shout out. Uwi na tayo, guys. Maaga tayo umuwi. Bantay tayo sa ating anak. Alright. Thank you, thank you for watching.